Sa man ang inyo? Binuang?
Mahimo ba? Ayaw lang padaghang langas.
Bay, gamay ra ning among tuyo nimo, bay.
Unsay gamay? Kini inyo pag-abong-abong aning karsada? Gamay?
Unsa man? Muata ka na mong tulpe dyan eh.
Ah, yate. Ari pag mo mangayog tulpe, nga ako aning balwarte.
Ha? Imo ning balwarte?
Basig gipandak-an mo sa inyong lawas.
Unsa man? Gigamay ka ning lawasa?
Matay na lawasan mo do. Ug di na kalikay sa kumo do. Bawog yung agya na. Question mark gina.
Asa ato pa, bay. Gahi gyud ay ka. Boss, unsay buhaton nato ani, boss? Gahi man kayo.
Mao ba? Gahi. Sige. Kamo na'y bahala na.
Bro, kita na lang ko'y bahala ani niya.
Bro, unsa may buhaton nato ani niya?
Ah, mao ba? Kamo dahil duha mo'y bahala nako.
<laughs> No, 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 no.
Nya unsa man, andam na mo?
Unya bro, saman bro, andam na ka?
Bro, andam na ko, bro. Andam na ko modagan.
Karon, sugda na to, mga kurakuta mo.
Sige. Kamo na bahala niya. Unan lang ko.
Nya, unsa man? Ha?
Sige bro, hamag bro. Hamag bro, hamag. Hamag.
Hamaga!
Nagan mo mo duha mo.